Hi guys! Umagang kay ganda, umagang kay fresh, umagang kay gala. Yes, gala time muna kami ng aking baby Rain. Kasi guys, nagpakita na ang haring araw. Alam niyo ba guys, tip ko lang ah, sa umaga talaga, mas magandang ginagawa natin ay nagpapaaraw po tayo. Yes, samantalahin po natin kapag may araw tuwing morning yan, gaya nila tatay. Yes, nakakaganda sa ating kalusugan ang araw. Vitamin siya kasi guys. Yes, nagpuprotekta sa ating katawan. Kaya huwag baliwalain ang araw. Yes. So ito na nga guys, nakikita na namin ang overpass na pagkataas-taas. Yes. <laughs> Ngayon guys, ay makikita natin kung kakayanin ni Baby Rain na umakyat sa overpass. Yes. Tignan natin guys. Tara na, samahan niyo po kami. Yes, nakikita natin na nalulungkot na ang ating Baby Rain, pero no choice siya guys. Dahil dito po kami dadaan ngayong umaga para kami ay mamili. Yes, hindi kasi pwedeng hindi kami dumaan dito sa overpass na ito kapag mamili kami doon sa kabila. Yes, kailangan talaga akyatin ang mataas na hagdanan. Yes, ayun na, nagrereklamo na nga ang aking baby Rain. Pero no choice naman siya kasi dito talaga ang daan papunta sa kabila. Yes, let's go guys, samahan niyo na kami. Tan tan taran! So, no choice na nga ang aking baby Rain kundi umakyat kasi bawal ang kargayan. Sama pa more. Gusto niya kasi sumama tuwing gagala ako guys. Kaya i-experience natin na paano nga ba umakyat sa mataas na overpass. Yes, kami nakamotor ngayon kaya aakyatin namin ang taas-taas ng overpass na ito. Wow!